So diya na jud ta sa pinakasentro diri sa ilalom sa Bakhawan nga sobra kasiksikan sa tao, mga idol. Grabe ang tao diri nga lugar. So first time man ko nakasuroy diri pero karon pa nako nga nakita na grabe day kanindot diri nga lugar.
What's up, mga idol? So di ata sa Inoburan, diri sa Naga ba din siya nga sakop.
So mga idol, mao ni ato makita na daghan kayong tao diri ang lugar kay tungod ni sa kainit sa atong panahon karon. So di sa dagat ta karon, nagsuroy-suroy ta diri, so arasang kadaghan kayo ang naligo diri ang lugar kay usa sad ang kini nga lugar ay usa ni sa sikat diri sa Naga City, Cebu. Tungod aning naay bakhawan. So mungadto tag bakhawan unya, so adto nato makita kung unsa kadaghan ang tao dito kay naa dito gapundo mga tao kay walay init tungod sa mga bakhaw nga ilang tinanom diri ah. So musuroy ta dito aron makita nato. So diri pala mga idol, makita na nato kung unsa kadaghan ang tao. So makita nato dito sa mga naa sa ilawom sa mangrove or bakhaw. Naa diha gapuyo ang mga tao.
So ayan guys, adto ta sa dito sa mangrove. May naapoy daghan dito nangaligo. So grabe daghan ang tao. Grabe oh. So los bugta kay tao pa man. Kung gusto mo sakay, na pwede sakyan. So mao na guys, ara daghana kayo nangaligo oh. Ay mga floating cottage. Oh, grabe ka gubot ang mga tao. Oh. Yeah, isa ang mga gamit oh. Ako'y bag. Sila okay. Pang-isa kay taas na kayo dagat. Grabe tao. Hey! Hey! Welcome to my vlog. Tapon ka day. Shower out. Sus, naghanap tao. Grabe tao.
Woo! The best. So naipuputi lang gikuan para dili ma walay mo agi diri sa Bakhawan kay mga tinanom man nila diri ah. Bawal kung makabalik ka diri magbayad ka or magkuan ka mag mapriso. So naa na daw na priso ani kay gipangbali ang kini. Kini bawal. Grabing tao, grabing tao. So nanuksok na mga tao sa Bakhawan. Floating 7-Eleven. Ano yung floating 7-Eleven diri? Oh, grabing tao.
So yan guys, grabe daghana kayong tao diri ang lugar diri lang ni sa ano ilawom sa Bakhawan. So kay wa may init kay naa may daghang mga kahoy, so di ang mga tao diri nag agkasuroy-suroy. So limpyo sad ang ilawom ani sa Bakhawan. So mosuod ta didto pa sa ngadto pa sa unahan. So kay makita nato naa pa juy daghan kayong tao didto sa unahan. So atong suroyon didto. So makita nato diri grabe. O naa na sila magdala ng mga payong pero wala juy problema diri bisan pag unsa kainit kay daghan kayong kahoy. So mga kahoy ay ani is bawal pud ni siya balion. So kinahanglan magamping sad ka diri kay kung di ka mapriso, di ka makabayad, dili ka makatanom og 500 ka buok.
Grabing tao, di matabang. Oh, nanuksok na sa mga kuan. Bakhawan. So daghan ngayon tao kay nindot man gud diri kay bugnaw. Dili siya init kay nasa ilawom Bakhawan.
So diri guys, kay naa man ko'y dala nga duyan, so ako nang gikabit ang duyan kay arong naa ako'y higda-higdaan. So kung mongari mo diri nga lugar, so mas nindot og magdala tag duyan kay pwede man nato itali diri sa mga dagkong kahoy. Dili lang nato dito sa gagmay sanga para di mabali. So nindot kayo diri tambayan, nindot mag-chill-chill, pareha ani nga taas og tubig, so nindot sad magbahumol-humol habang nagduyan. So diri sad og maghuna sad, nindot sad diri bisag naa kay mga magdala kag table. Pwede ang uban kani diri bisag taas og kayo ang tubig kay naa gihapoy table, naay mga pagkaon sila. Mga dala nilang pagkaon.
Sige, sayaw na te. Sayaw na. Pabidyo siya, pabidyo.
So sa bisan sa akong pangari is ako lang isa is nalingaw gyud gihapon ko tungod sa kadaghan kayong nangaligo. So nalingaw na lang sa tagtanaw-tanaw sa mga ay mga partner. Sa nga wala man tay partner. <laughs> Solo flight ni nga atong lakaw kanunay. So sige ra tag tanaw-tanaw diri sa mga naay daghan diri ang nangaligo. So nao grabe. Super enjoy. Relax kayo diri nga lugar. Og siyempre kay ako ra man isa ay magtagay-tagay jud ta para malingaw sa ta kay og wala sa tay gitagay mura tag buang ga hinuktok ga tan-aw sa mga nag-enjoy diri ang nangaligo. So magduyan-duyan then magtagay-tagay. So mao ra man ay ato lingaw, wa man tay laing lingaw gyud.
Wala. Wala kayo. Okay ra kayo.
Hi sa iyong vlog.
Hi, vlog!
Wala yung vlog man. Yo, what's up guys, no? So, di ata sa karon sa aning mga kabakawan. <laughs> Why? So, guys na, wow, <laughs> wa ko kailanin nila pero pwede naman konti.
Nami chicks
Humam sila sa kabduyan. Na kay lami man kayo ilubog-lubog. Mas lami, mas sa
Lami man ilubog-lubog, ilubog na to siya.
Ato. So guys, ngayon, so karon di ana sa mga bata nga ato mga kauban, no. Bisag asa ta mo ato, daghan yung mga bata mo doon to. So kabata na sa no. Oh. <laughs>
Na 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 na.
Shout out ko sa mangrove. Ilyas na Ilyas.
Sige,
Ato sa mo. Okay, cool guy. First time ako nakangari. First time ko kangari, man na enjoy ko. Unsa unsa?
Hey, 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 shout out to mangrove.
Dali, dali. Diri ko, ari ko, ari ko. Di ka mo'y mag-vlog ron. Sige, ka mo'y mag-vlog. Sige, unsa mag-intro? Yeah. Hey, what's up, man?
Hey, what's up, man?
Ato
Kaon ta guys, kaon. Mukbang, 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 mukbang.
Nagbugot man lagi kay.